Aries, ngayong araw ay tila itinalaga upang ikaw ay magbigay ng liwanag sa loob ng tahanan, panatilihin mong nasa masayang disposisyon ka, dahil mula sa iyo maaaring magsimula ang paglilinis ng mabibigat na enerhiya na matagal nang namamayani sa tahanan. Kapag ang bawat isa sa pamilya ay nagkausap at nagbukas ng damdamin, parang binibigyang diwa ninyo ang tinatawag na banal na araw, isang Holy Thursday para sa inyong lahat. Kung may mga gawaing inaasahan sa iyo, huwag mo nang ipagpabukas, panahon na upang ipakita sa pamilya na ikaw ay maaasahan, lalo na sa mga sandaling kailangan kanila, ang anumang gawain para sa pananampalataya, para sa Diyos, ay mainam gawin ngayon, dahil sa bawat tapat na pagkilos, isang biyayang bukal ang maaaring bumuhos sa iyong kapalaran. Ang gabay na ito ay mula sa pahiwatig ng liwanag para sa pag-asenso. At anim na numero na kayang magbigay ng pagbabago sa pamumuhay, ay number 12, number 36, number 28, number 44, number 5, at number 21. Taurus, ang pahiwatig ng araw na ito ay tahimik ngunit makapangyarihan, maging maunawain sa lahat ng iyong maririnig, lalo na sa tahanan, hindi lahat ng salita ay dapat sabayan ng init ng ulo, sa halip, tanggapin mo ito bilang pagkakataong magmuni-muni, alisin sa iyong katawan at isipan ang mga bumabagabag, dahil sa bawat paglilinis mo, nadarama ng iyong mga kapamilya ang kapayapaan at sila rin ay sumusunod sa positibong pagbabagong iyong pinangungunahan. Ang mga naiipong alalahanin na tila nagpapabagal sa iyong mga hakbang ay dapat nang palitan, panahon na para payagan mong pumasok ang bagong kaisipan, mas magaan, mas masaya, at may dalang inspirasyon. Sa pagbabagong ito, mas madarama mo ang pagpapalang nagmumula sa langit, dahil kapag ang puso mo ay malaya, mas madaling matutupad ang pangarap mo para sa iyong pamilya. At anim na numero na kayang magbigay ng pagbabago sa pamumuhay, ay number 9, number 30, number 18, number 47, number 6, at number 24.
Gemini, ang araw na ito ay tila paanyaya sa inyong pamilya upang magkaisa at maghilom. Ang tinatawag na Holy Thursday ay hindi lamang seremonyang panrelihiyon, kundi isang paalala ng pagsasama-sama para linisin ang isipan sa mga negatibong iniisip tungkol sa kabuhayan at pamumuhay. Maganda ang hangarin ng araw na ito, upang makapagbukas kayo ng damdamin at mapalitan ng pag-unawa ang anumang tampo o salungatan. Kung may pagkakataon kang makatulong sa simbahan o sa mga gawaing espiritual, gawin mo iyon, hindi lamang ito tungkulin, kundi paraan din upang makatanggap ng biyaya para maisakatuparan ang pangarap mo sa buhay. Maging masigla at maagap sa mga gawaing para sa tahanan, dahil sa bawat pagganap mo ng may saya at puso, mas lalapit ang tagumpay sa inyong pamumuhay. At anim na numero na kayang magbigay ng pagbabago sa pamumuhay, ay number 11, number 25, number 7, number 38, number 3, at number 42. Cancer, ang pinapahiwatig, isang mahalagang paalala ang dala ng araw na ito, matutong bumitaw sa mga bagay na hindi mo nakontrolado.
May mga pagkakataon sa buhay na kahit gaano mo pagsumikapan, ay tila hindi umaayon sa inaasahan, at yun ay bahagi ng paglalakbay. Ngayon, hayaan mong ang kapayapaan ang mamayani sa puso mo. Huminga ka ng malalim at pakawalan ang bigat na hindi mo na kailangang buhatin. At lagi mong ilayo ang sarili sa mga tukso dahil ang iyong puso ay lubos na masayahin sa mga nagagawa mong mabuti sa iyo at sa pamilya. Bigyan mo rin ng pansin ang mga simpleng ligaya na matagal mo nang nakakaligtaan, ang tawanan ng anak, ang yakap ng magulang, ang katahimikan ng hapon. Nandoon ang tunay na lakas. Sa paglalim ng iyong pag-unawa sa katahimikan, mas lalo mong mararamdaman ang presensya ng gabay na hindi mo nakikita pero laging naruroon.
At anim na numero na kayang magbigay ng pagbabago sa pamumuhay, ay number 4, number 19, number 27, number 39, number 10, at number 33. Leo, ngayong ang pahiwatig, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magpasya, hindi para sa iba, kundi para sa iyong sarili. Matagal mo nang inilalagay sa unahan ang pangangailangan ng iba, pero ngayon, ang pahiwatig ay tumuturo sa iyo, oras na upang pakinggan ang sarili mong tinig. Ano ba ang tunay mong nais? Saan ka ba patungo? Ano ang nagpapasaya sa iyo? Hindi bilang isang lider o tagapagtanggol ng iba, kundi bilang ikaw. Sa bawat desisyong gagawin mo ngayon, tiyaking ito ay may pagkilala sa sarili mong halaga. Huwag matakot baguhin ang direksyon kung alam mong ito ang tama. Ang katapangan mo ay hindi lamang nakikita sa lakas ng tinig, kundi sa tibay ng loob na ipaglaban ang tahimik mong pangarap. At sa iyong pera, ang mga sobrang ay naiipon ay pwedeng itulong sa mga bagay na may kinalaman sa simbahan o sa ngalan ng Diyos, nagpapasigla sa iyong damdamin at kaluluwa. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 2, number 14, number 29, number 35, number 17, at number 43. Virgo, ang pahiwatig mga araw, ng masasabing araw din ng para sa Diyo, at panahon ngayon upang ayusin ang mga bagay na tila ba matagal mo nang pinapalampas. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagbibigay ng puwang sa sarili mong kaayusan. Sa sobrang dami ng iniintindi, baka nakalimutan mo na ang sarili mo. Ngayon, ibalik mo ang disiplina, hindi para pahirapan ang sarili, kundi para muling ilagay sa tamang landas ang iyong galaw. Kung meron kang kailangang tapusin o simulan, ngayon ang tamang panahon, huwag mo na itong ipagpaliban. Ang bawat maliit na pagsasaayos ay magbubukas ng mas malawak na posibilidad. Ang pahiwatig ng araw na ito ay simple ngunit makapangyarihan. Kapag ayos ang paligid, umaayos din ang daloy ng swerte sa buhay. Sa tahanan, ang huwag na muna gumawa ng pagtanggap ng bisita sa pamamahay, dahil para sa pamilya, muna ang araw na ito, para mas gumanda ang pagpapala sa pamamahay, at walang makakuha na ibang tao. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 28, number 22, number 16, number 40, number 6, at number 31. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay paanyaya sa iyo na muling timbangin ang iyong mga saloobin at gawain. Hindi para sa iba, kundi para sa sarili mong kapanatagan. Sa katahimikan, mas malinaw mong maririnig ang iyong tunay na saloobin, ang tinig na matagal nang natatabunan ng responsibilidad at pakikisama. Panahon na upang itanong mo sa sarili, masaya ba talaga ako? Kung hindi, Huwag matakot magsimula muli, at kung ikaw ay may makita na dapat nang itama, ay gawin mo ng mahinahon nang ikaw ay magkasunod sa mga gawa at salita ng Diyos para sa pamamahay o sa pamilya.
Hindi kailangang laging perpekto ang desisyon. Minsan, ang kailangan mo lang ay lakas ng loob para lumakad patungo sa direksyon ng iyong kaligayahan. Hayaan mong ang puso mo ang magsabi kung saan ka dadalhin ng liwanag. At kapag nahanap mo na ang landas na iyon, panindigan mo ito ng may tapang.
Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 11, number 26, number 5, number 13, number 36, at number 18. Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ngayon ay tungkol sa pagpapatawad. May mga sakit na tila ba nananatili sa iyong puso, matagal na, ngunit paulit-ulit na bumabalik. Subukan mong tanungin ang sarili, may saysay pa bang alagaan ang bigat na ito? Baka oras na upang palayain mo ang sarili mo, hindi para sa kanila, kundi para sa katahimikan ng iyong damdamin, at lagi mong isaisip na ang tunay na mahinahon ang kaisipan at damdamin ay nagbibigay ng kasiglahan sa inyong puso at damdamin, na nag-aalis ng bad energy sa iyong mga gagawin sa araw-araw. Kapag napagtagumpayan mo ang pagpapatawad, hindi lang ang puso mo ang gagaan, kundi pati ang kapalaran mo ay magbubukas. Sa pagbitaw ng hinanakit, mas dadaloy ang pagpapala, hindi ka nag-iisa sa laban, kahit tahimik kang lumuluha, may liwanag na laging nakatanaw sa'yo. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 9, number 12, number 38, number 7, number 20, at number 24. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, gawin mo ang dapat nasa iyong puso at damdamin, para bitawan ang mga bagay na alam mong gumugulo sa iyong isipan at damdamin, dahil sa ganoon sisigla ang inyong pag-iibigan sa tahanan. At ang araw na ito ay tumatawag sa iyo para bumalik sa mga panaginip na dati mong binuo, baka dahil sa pagod, o dahil sa paulit-ulit na pagsubok, ay pansamantala mong isinantabi ang mga plano mo. Ngunit hindi pa huli ang lahat, ang apoy ng iyong damdamin ay hindi pa tuluyang nawawala, kailangan lang itong palakasin muli.
Subukang bumalik sa mga ideya mong nagpapasaya sa'yo, isulat mo ang iyong mga layunin, ibalik ang pananabik, minsan, kahit simpleng hakbang lang ay sapat na para muling mabuhay ang pag-asa, walang maliit na pangarap kapag ito ay may pusong sinusundan. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 30, number 21, number 6, number 37, number 15, at number 42. Capricorn, ngayong araw ay paalala na ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa dami ng naabot, kundi sa tibay ng loob sa gitna ng mga pagsubok. Kung pakiramdam mo'y tila walang nakakakita sa iyong sakripisyo, tandaan mo, ang Diyos ay laging nakatunghay, patuloy mong gawin ang tama, kahit tahimik, sapagkat ang gantimpala ay dumarating sa oras na hindi mo inaasahan. May mga hakbang kang kailangang gawin ngayon na maaaring mahirap, pero ito ang magbubukas ng bagong pinto para sa kinabukasan mo at ng pamilya. Huwag matakot sa mga pagbabago, sa halip, yakapin ito bilang paanyaya sa mas matatag na bukas, at sa iyong pera, kung may maitutulong ka sa mga bagay na para sa Diyos, ay masayang gawin dahil laging nasasabi, ang mga araw na ito ay para sa ating Diyos. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 17, number 6, number 28, number 39, number 2, at number 33. Aquarius, ang pahiwatig sa iyo, ito ang panahon ng pakikinig, hindi lahat ng tanong ay kailangang sagutin agad, minsan, ang pinakamalaking tulong na maibibigay mo sa sarili at sa iba ay ang makinig, ng walang paghusga, ng may bukas na puso. May mga mensaheng darating ngayon na hindi mo maririnig kung pan ka ng sariling iniisip. Kapag natutunan mong bigyan ng espasyo ang pananaw ng iba, mas lalawak ang pag-unawa mo sa mga nangyayari sa paligid, at mula roon, mas magiging malinaw kung anong direksyon ang nararapat mong tahakin, may liwanag sa pagninilay, at may sagot sa katahimikan. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 10, number 25, number 11, number 16, number 30, at number 41.
Pisces, ngayong araw, ang paalala ay alagaan mo ang iyong sarili, madalas kang magbigay ng oras at lakas para sa iba, ngunit nakakalimutan mo na ring pakinggan ang sariling hinaing. Kung pagod ka na, magpahinga ka, kung nasasaktan ka, ipahinga mo sa Diyos, hindi mo kailangang laging malakas, karapatan mong huminga. Ang pagpapagaling ay hindi kahinaan, isa itong biyaya, habang inaalagaan mo ang sarili mo, unti-unti ring gumaganda ang daloy ng enerhiya sa paligid mo, at sa pagbangon mo, mas magiging matatag ka, hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa mga taong umaasa sa iyo. Mga numerong maaaring maging gabay upang maabot mo ang kaginhawaan ay number 34, number 22, number 19, number 39, number 8, at number 13.